Hello po, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Dimple Alcones na nagmula po sa C L F Batangas, ang naatasan po upang maibahagi kung gaano po kabuti at kadakila ng ating Panginoon. Um, ngayon po ay nasa season twenty-eight na po tayo ng ating Prayer and Fasting for the Nation and na may tema pong Divine Encounter with God. Bago po tayo magpatuloy sa ating pong pagbubulay-bulayan, tayo muna po ay manalangin. Heavenly Father, maraming salamat po sa araw na ito, Panginoon, na ibinigay niyo po sa amin. Kayo po ang aming pinupuri, sinasamba at dinadakila, Panginoon. Patawarin niyo po kami sa aming nagawang kasalanan, lihim man o lantad, Panginoon, sinadya man namin o hindi, patawarin niyo po kami. Panginoon, linisin niyo po ang aming mga puso at isip, Lord, at kayo ang maluklok sa aming buhay. Panginoon, itago niyo po ako sa iyong likuran at hayaan na ikaw, Panginoon, ang mangusap sa bawat isa, Lord, na makikinig, Panginoon, ng iyong salita. Maraming maraming salamat, Lord. Salamat, Lord, sa love, sa joy, sa peace and comfort na patuloy niyong ibinibigay sa amin. Maraming salamat po, Panginoon, sa blessing na aming patuloy na natatanggap, Panginoon. Kaya lang, Lord, ang makitang dakila sa aming buhay. Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. So, ayan po. Uh, sisimulan ko po ito sa isa pong verse na tunay nga pong pinangahawakan ko po nung uh, una pa lang po akong nakakilala sa Panginoon. Ito po ay makikita sa Deuteronomio thirty-one, chapter thirty-one, verse six. Sabi po rito ay, magpakatatag kayo at magpakatapang. Huwag kayong matatakot sa kanila dahil ang Panginoon na inyong Diyos ay kasama ninyo, hindi niya kayo iiwan o pababayaan man. Amen. Tunay nga po na ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak. At saan man po tayo pumunta, kasama po natin ang Diyos. Kaya nga po, may isa pa rin po akong pinangahawakan. Sabi po sa Psalm chapter twenty-three verse four, kahit dumaan ako sa madilim na libis, hindi ako matatakot dahil kayo ang aking kasama. Ayan po, uh, kasama natin ang Diyos. Tunay po ito. At ito po ay aking, uh, aking naranasan sa aking buhay po noong mga panahon na hindi ko pa po nakikilala ang Panginoon. Ayan, sisimulan ko po ito kung paano ko po ba nakilala ang Lord. Siyempre po, lahat po tayo ay may iba't ibang uh, encounter with God. May iba't ibang, uh, may mga pinagdaanan daanan pa po tayo past bago po natin ma-encounter si Lord. And nung una po ay uh, Nagsimula po kami sa, nag-church na po kami. Pero hindi po sa ganitong church. Iba pong church yung aming na uh, pupuntahan. Kasi po ang aking pong ina ay uh, meron po siyang nasalihan na uh, yun po ay uh, nasimba po every Sunday. Ang tanda ko pa nga po noon, may Saturday po yun eh. And nagsisimba po kami doon kasi nga po nadadala po ako ng aking ina, pati po ang aking pong kapatid na kuya. And kami po ay uh, napunta po doon. Then, ang, ang kaya lang po ako pumupunta doon dati kasi po uh, may pagkain. Ayan. May mga pagkain po, masarap ang kanilang pagkain. Then, hindi ko pa po maunawaan yung mga itinuturo nila. Pero, may uh, parang mapapa-question ka po dun eh. Parang mata- mapapatanong ka, bakit ginagawa nila yon? Bakit may ganon? Uh, and, yun po ang isa sa aking uh, parang nagbukas po ng aking kaisipan. Kasi po dun po sa sinisimbahan po namin dati ay uh, kami po ay laging, ang lagi po kaming may suot na medalyon. Uh, medalyon, then ang design niya po ay para siyang may balance. Then lagi po dapat namin yung suot daw. And may binibigay din po sa amin dati na nakalaminate na po na prayer. And lagi daw po yun dapat dala-dala or isusuot. And eh, yun daw po ang uh, gagawing prayer. Then, ayun po, nagtuloy-tuloy po kami doon. And meron po silang tinatawag na Father Lahi. Si Father Lahi daw po ay patay na siya, then muling mabubuhay. Then, uh, one time, ay meron po sa bahay na Bible, uh, maliit lang po siya Bible. Then, color brown po. Lagi po siyang parang nagpapapansin po sa akin. And, uh, pero hindi ko po siya iniintindi ha. Nilagay ko po siya dun po sa aming, uh, yung aming pong cabinet. Nilagay ko po siya doon. And, uh, hindi ko lang po alam kung bakit pag maglilinis ako, lagi ko po siyang nasasagi or basta lagi ko po yung Bible pong yun, brown. Hindi ko lang po alam kung buhay pa rin po siya until now. And, ayun po, lagi ko po siyang nakikita. Then, ako po ay, uh, tinry ko po siyang buksan, binasa. Ah, yung mga nakasulat po doon is, para, sabi ko parang kwento, uh, parang exciting, parang kakaiba to. And hindi ko pa po siya, hindi ko pa po siya nababasa or napapakinggan noon pa kasi nga po iba yung turo nila. And kahit po sa edad kong iyon na nine or eight, nine, parang something ganun po, ay Uh, nagbukas na po ang aking kaisipan sa ganung bagay. And doon din po nag-start na hindi na po kami nakakapag, nakaka-attend dun sa church na dati, na meron po kami mga medalyon. Pero nasa amin pa rin po yun. Ginagamit pa rin po namin, uh, binabasa, at sinusuot po. At saka yung langis po iniinom pa din kasi nga po yun ang turo. Then pinagpapatuloy pa rin po namin. Ang hindi nga lang po ay yung pagsimba po. Kasi parang lumipat po yun na yung, yung pinagtayuan po ng simbahan na yun ay uh, inilipat po kaya hindi na po kami nakakasimba. And then, every Sunday po ay dun naman po kami nag-church. Ang tinatawag po dito ay malaking simbahan. So, ibig sabihin po, dun po sa Catholic Church. Ang tawag po, ang tawag lang po dito is malaking simbahan. Yung mga classmate ko po, kapag sinasabi po nila, tara simba, ayan, uh, sabi ko naman sa sarili ko, nagsisimba naman ako, pero bakit hindi ko sila nakikita? Kaya po pala is iba po yung sinisimbahan nila. Doon po pala yun sa malaking simbahan, na yun nga po yung Catholic Church. Ang akala ko po kasi dati is yung sinisimbahan po namin ay yun po yung sinisimbahan ng lahat. Kaya po parang ang dami ko po talagang question noon. So, ayun na nga po. Sabi po, uh, pumupunta kami po sa malaking simbahan, which is yun nga po yung Catholic Church. Uh, sumama po ako noon. Then, ang sabi ko po ay, ah, dito pala nagsisimba yung mga kaklase ko dati. And meron po akong uh, napapanood na sa mga T V uh, na about po sa uh, mga Bible, ayan po, mga Bible uh, stories, yan, yung mga pambata pong Bible stories. And dun po nagkaroon ako ng interest na makinig po ng mga Bible messages. Then, doon po nag-start at nakilala namin sina Tita Ines and Tito Bon na nag-start muna po sila sa badminton. And then, uh, napakagaling ng Lord kasi uh, hindi niya hahayaan na dun ka sa mali. Dun, dadalhin ka ng Lord kung saan ka makabubuti, kung alin ang tama. Ayan. And salamat po sa buhay ni na Tita Ines dahil po uh, nagkaroon po ng ganun gawain. Dun po nila ipinasok ang uh, Bible study. And then nagtuloy-tuloy po, then nakilala po namin at dumating po sina Pastora Baby, Pastora Anching. Kami po ay nagba-Bible study. Kakaunti pa lang po kami noon. Parang mga five or six, ayan, nagba-Bible study. Pero kids pa po ako noon ah.
And gusto ko lang po talaga na nag-e-explore at kasama po ako sa mga ganung bagay. And uh, kami po ay kumakanta. Nag-e-enjoy po ako kasi po uh, masaya po and nakaka-excite po yung palagi po silang darating. Then may panibagong uh, matututunan ka na naman po. Ayun po, uh, nagtuloy-tuloy po ang uh, pagbisita ni na Pastora Baby po sa bahay. And doon po, uh, yung mga questions ko po dati na bakit ganyan, bakit ganon, ay nasagot po. Nung nagtuloy-tuloy po na uh, marami na po akong napapakinggang message and naging youth na po ako at uh, sumasama na po ako sa youth camp. Ayan po. First encounter ko po talaga na isinurrender ko po lahat ng mga ginagawa ko po before, past na mistakes na uh, ginagawa ko is yung youth camp, yung first youth camp po. Uh, hindi ko po matandaan kung saan yun, parang sa Batangas po yata or ayan. Uh, isinurrender ko po lahat. Inamin ko kung anong pagkakamali ko, kung anong kasalanan ko. At alam kong ako'y patatawarin ng Panginoon. And uh, ayun po, nagpatuloy po ako sa Panginoon. Mas kinilala ko pa ang Panginoon. Hindi lang sa pangalan, kundi uh, buong puso ko siyang tinanggap. And uh, bawat mensahe po na aking naririnig sa mga pastors ay talagang uh, pasok na pasok po sa aking puso at uh, ito po ay sapul na sapul. Minsan nga po napapaisip ko, pinatatamaan ba ako ni pastor? Ako ba yun? Parang alam niya yung pinagdaraanan ko. Pero hindi, uh, kinu- kinukonvict ako ng Lord. Uh, binibigyan niya ako ng, binibigyan niya sa akin yung tama, kung saan ang tamang daan. And ayun, salamat sa Lord talaga na nakilala ko siya. Ayun po, dun po nagsimula ang pagkakilala ko sa Panginoon. At uh, nag, dumaan na po maraming taon, marami na din pagsubok po akong napagtagumpayan sa tulong ng Panginoon. At uh, nagsimula po ako na talaga pong sinubok ako ng Panginoon. Mas na-encounter ko pa po ang Panginoon ay nung sinubukan ko po na pagsabayin ko po ang aking pag-aaral at pagtatrabaho. So nag-start po ako na pagsabayin ko ito nung bago po matapos ako ng senior high school. So that time po kasi is uh, nag-iisip po ako kung kaya ko po na katulad din po ng iba na working student. Kaya po sumubok ako.
Then, ako po kasi nung grade twelve ay nag-O J T po sa may munisipyo po dito sa amin. And uh, ako po ay nakaisip na, na mag-apply po ng trabaho. Kaso nga po, sabi ko po, uh, saan naman ako mag-a-apply? Ano naman ang pwede kong mapagtrabahuhan? Kung sa, sa palengke po, eh di parang maliit lang po ang sahod, tapos ay uh, hindi ko kakayanin kasi po ay uh, yun po ay araw-araw dapat. At uh, then, kinabukasan po, di ako nga po ay nag-O J T sa munisipyo. Kinabukasan po ay bigla po, yung sa munisipyo po, may nakita po akong poster. Ang nakalagay po dun sa poster, hiring. Hiring service crew at McDonald's San Juan. Then, ako naman po, sabi ko ay, parang kumbaga po ay, sign ba to na kailangan ko na talaga mag-work or uh, kaya ko namang pagsabayin ang trabaho ko? Parang tinugon agad ng Lord yung aking uh, iniisip nung oras na iyon. And hindi ko pa po siya uh, uh, parang binigyan focus o binigyan ng pansin. Ako po ay nag-O J T na po. Then nung ako po ay labasan na, out na po ako noon sa aking pag-O J T, ay binalikan ko po yung poster. And then nakalagay po dun sa baba ay may interview daw po ng ang oras ay three P M So, ang labas ko din po dun sa aking pinag-O J T-han ay two P M So, may time pa po ako para asikasuhin yung pwede ko pa pong uh, like resume, yan po. Yun po kasi ang mga dapat dalhin. So, nakalagay din po doon na ang, in, ang lugar po pala na pag-i-interviewhan ay doon din po sa munisipyo. So, parang mad- madali na po sa akin. So, ang problem ko naman po that time is yung resume ko. Saan po ako kukuha? E di isip po ako noon kung ano pong gagawin ko. Then, nag-pray po ako sa Lord kung anong gagawin ko, nawa ay may tumulong na tao. Then, yung pinag-O J T-han ko po, sinabihan ko po siya na hiring nga po dun sa McDonald's service crew. At ang, ang akin pong kailangan ay resume, kaso nga po wala. Then, sa tulong po ng Panginoon, ginamit po yung aking pinag-O J T-han, ibinigay po sa akin yung resume ko po ng pang-O J T para lang po maibigay ko dito sa uh, pag-i-interview po sa McDo. Then, sa tuwa ko po, ako po ay, ay dalas-dalas na pumunta po doon sa pinag-i-interviewhan po namin. And ako po'y naka-uniform pa po that time and ako po'y kinakabahan kasi po first job ko po yun and first interview ko din po. Then, nung nakasalang na po ako sa interview, ay mabait naman po yung nag-i-interview. Ang um, Tagalog po ang kanyang medium, medium sa pagsasalita. And ang sabi niya po sa akin ay, Kung ako nga daw po ay nag-aaral, di sabi ko po ay opo. So, kung willing daw po ako na magtrabaho sa kanila, sabi ko po ay opo. Then, um, kung may chance daw po na ako po ay mag-host ng party, then ako po ay mag-serve uh, sa mga crew, uh, sa mga customer, kung ako daw, kung kaya ko daw po, ganyan. Di ako po ay lagi pong opo, opo, ganyan. Kasi po gustong gusto ko po ng trabaho. Then, uh, mga, ano po, natapos na po lahat ng interview eh. Uh, in-announce na po kung sinong nakapasa. So, pray, pray po ako sa Lord. Lord, I pray na uh, makapasa po ako dito. Gustong gusto ko po talaga ng trabaho. And then, ini-announce na po noong manager at ang sabi niya po ay ihiwalay daw po niya yung marketing, wherein yung marketing po ay siya po yung nag-handle ng parties, uh, inquiries po ng mga kids, and ayun po, at sa mga benta, ihiwa, ihihiwalay daw po nila. So, dito daw po ang service crew, dito daw po ang marketing. Sabi ko, Lord, kahit saan ako, basta pasok. Sabi ko ganon. And then, uh, that time po ay sobrang dami po talaga namin, one hundred plus. Then, ako lang po yung, ang liit ko pa naman po, ay di ako po ay parang natatakluban. As in, nasa likod po ako lagi. Then, noong tinawag na po, tinatawag na po nila, sabi po ay, bigla pong sabi ng manager na isa, Alcones Dimple, uh, dito ka sa marketing. So, nagulat po ako. Ah, ako marketing, ganyan. Thank you, Lord. Thank you, Lord, kasi uh, uh, ibinigay niyo po ang ganitong opportunity sa akin. And noong nagtuloy-tuloy na po, uh, may training, yung, yung, uh, yung training po sa Rosario, kalayo. So, napasok po ako noon. Nagising po talaga ako ng maaga. Then, papasok po sa school. Paglabas po ng school, diretso po akong Rosario. Standing ovation pa nga po ako kapag nasakay sa bus, sa bus. Kasi po, uh, laging punuan po. And then, yan, nagtuloy-tuloy po. And ako po ay that time ay parang na, uh, napapagod. Pero sabi ko, Lord, ah, pinanghawakan ko yung sabi ng Lord na sa Philippians four verse thirteen na I can do all things through Christ who strengthens me. And kahit ano pong gawin ko, ano man pong task ang ibigay sa akin, sabi ko, Lord, gabayan niyo po ako, bigyan niyo po ako ng saganang karunungan dito. At uh, hindi ko titingnan kung ano yung Kung ano yung sasabihin ng ibang tao, magfo-focus lang po ako sa iyo. Ginagawa ko ito, Lord, para sa iyo, para hindi po ako mapagod. So, yun po yung aking motivation. And, uh, naging, ano na po ako, nagtagal-tagal, umabot na po ako ng, uh, nag, uh, noong tumungtong po akong one year, tuwan-tuwa po ako kasi po ay, uh, Lord, thank you kasi uh, kaya ko pala, naka one year pa po ako. Then akala ko po makakapag-resign na po ako kasi nga po ako, hindi ko na po kayang pagsabayin. As in po, nung nag-first year po ako, ay ang dami pong activities. Uh, sabi ko, pagpapasok po ako ng, ng school, ako po ay laging tulog na. Tapos ay, uh, pag po ako'y nasa, nasa McDo, ako naman po ay nagre-review. Habang nasa C R po, <laughs> nagre-review din ako. Then, uh, pray lang po talaga ako ng pray. And then, uh, dumaan na po ang maraming taon, umabot na po ako ng four years. And, uh, noong pong ang pinaka mahirap po ay kapag yung maraming activities kasi po kami, ang marketing po ang nag-iisip ng mga activity. Then, nagsabay po ang aming thesis at saka po ang uh, mock celebration or sobrang daming parties na ilalabas po. So, ako po lahat ang nag-handle po noon. So, para po akong, uh, kumbaga po ay kung wala akong Lord, hindi ko na po alam kung saan pong direction ako pupunta. As in, natutulala na lang po ako at hindi ko po alam ang gagawin kung wala ang Lord. Pero, salamat sa tulong po ng Panginoon dahil napagtagumpayan ko po iyon, napagsabay ko po ang thesis namin. So, yung thesis po namin is uh, lima po kami magkakagrupo. Then, ang salamat din po sa naging kagrupo ko dahil hindi po sila, uh, hindi po sila yung pabigat. Sila po, as in tulong-tulong po talaga kami. And ibinigay po talaga ni Lord yung ganong kat, yung mga ganong kat, kagrupo ko para ma-handle ko pa yung isa ko pong, isa ko pang responsibilities. Yun nga, ayun sa McDo. And ayun po, ako po ay tutulog po ng mga alas dos, alas tres, nagtatay po ako, then may duty pa po ako ng mga six or seven. So, kakunting oras lang po ang tulog ko. And then, kinabukasan, ganun pa rin po ang process. At salamat din sa Lord dahil hindi po bumagsak yung katawan ko. Hindi po ako nangayayat. At ako po ay kahit puyat palagi ay uh, binibigyan po talaga ako ng lakas ng Panginoon. And Ano po, uh, noong time ng December po ay kumilos talaga ang Panginoon kasi po, uh, ang duty ko po sa ng December, nag-start po ay nung noong December sixteen, tandang-tanda ko po iyon kasi po iyon ay uh, nakiusap po ako sa prof namin para po sa aming uh, defense na i- i-adjust po. Gawa nga po ng ako po ay duty po ng sunod-sunod na araw na uh, na puyatan. Ako, ang duty ko po sa McDonald's ay eleven P M eleven P M po yun ha, hanggang kinabukasan na po yun. And nakiusap po talaga ako na hindi po matuloy ang defense muna, i-adjust po. So, hindi po pumayag yung prof. So, problemado na naman po ako. Sabi ko, Lord, uh, I pray na pumayag po ang prof. Hindi, uh, nawa maintindihan niya po yung uh, aking sitwasyon and ayun po. So, nung una, hindi po siya pumayag. Then, uh, nag-chat po sa aming J C. Ang sabi po nung prof ay mai-adjust po ang aming defense kasi daw po yung mga panelist ay hindi po available lahat. Sabi ko, Lord, thank you. Kasi uh, yung ganong bagay ay uh, talagang kumilos ka. Sobrang nakaka-amaze ang kapangyarihan ng Lord. Tunay nga na ang Lord ang may control ng lahat. At ayun po, hindi po natuloy ang defense namin. At yun po, naka-duty po ako sa McDo ng eleven P M hanggang uh, two P M po ata yun or three P M. As in, napunta po kasi kami ng iba't ibang school. Doon po kami nag-host, nag-host po ako, nagpapalaro. Ayun po, yun po ang aming ano, nagpe-prepare po kasi kami ng food na dadalhin sa kanila, kaya eleven P M po ang duty ko. So, ayun po, uh, bago ko po uh, gawin or jumuti, gumawa pa po ako ng thesis ko, kaya halos wala rin po akong tulog. Para naman po, bago, bago po ako jumuti, ay uh, natapos ko na po yung task ko sa school. So, ayun po, napakagaling ng Lord, napaka makapangyarihan at talagang nung nakilala ko po ang Panginoon ay bumuhos ang blessings, bumuhos ang pagpapala sa aking buhay po. And natapos po ang thesis namin, naka-final defense na po kami, and approved po ang aming thesis. Salamat sa Lord. At hanggang ngayon po ako po'y kinikilabutan pa din sa uh, kapangyarihan na ginagawa po ng Panginoon. And uh, Ayun po, ako po ay natutuwa na uh, kahit po sobrang hirap ng mga pinagdaanan ko noon, mula first year po to uh, ngayon pong fourth year na pinagsabay ko po ang aking pagtatrabaho ay uh, napagtagumpayan ko naman po ang lahat ng aking, wala po yung uh, sasabihin po na working student ka pero bagsak ka sa A C A D S mo. Hindi po ganoon. Ang galing nga po ng Lord kasi uh, kahit na ako po ay nagtatrabaho, hindi ko po napapabayaan ang pag-aaral ko. Kasi po ay ako po ay uh, nakakatanggap pa po ng reward, uh, ng awards kapag po aming uh, mga deliberation na po ng honor. Ayan po. Salamat sa Lord dahil uh, binibigyan niya ako ng karunungan, ng lakas at tapang na gawin ko po ang lahat ng bagay at harapin ko kung ano ang uh, kung ano po ang uh, ibinibigay ng Lord na pagsubok sa akin. Ako rin po ay natutuwa sa uh, transformation na ginawa ng Lord sa aking buhay. And na, yung nakita ko pong katotohanan ay talagang napaka, masasabi ko na lang po na wow, thank you Lord dahil nakilala ko po kayo. Thank you Lord kasi uh, pumasok po kayo sa buhay ko. And alam ko na, uh, na nung nasa sa, sinapupunan pa po tayo ng ating mga magulang ay uh, talagang uh, tayo ay hinirang na ng Panginoon. Tayo ay pinili na ng Panginoon. And ayun, salamat sa Lord na sa kabila ng mga mga pinagdaanan nung past ay uh, napagtagumpayan. Madami mang struggles, marami mang uh, nagbukas ng aking is, nag, uh, sarado ng aking isipan sa katotohanan. Ngunit ang Lord, hindi niya hinayaan na pumunta ako sa mali, pumunta ako dun sa hindi tama. Uh, binigay ng Lord sa akin yung tamang daan at nung katotohanan ko. Ayan po, salamat sa Lord sa kabutihan niyang ginagawa sa atin sa araw-araw. At uh, tayo po ay manalangin. Ama, Amang makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa iyong kabutihan na iginagawa niyo po sa aming buhay. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong katapatan, kadakilaan, Panginoon. Maraming salamat, Lord, sa patuloy niyong pag-ingat sa amin. Sa kabila ng aming mga pagkukulang, Lord, na ginagawa dati, ay palagi ka pa rin, Lord, nariyan sa amin at palagi kang sumasama sa amin saan man kami pumunta, Panginoon.
Salamat, Panginoon, sa iyong uh, grace, Lord, sa iyong mercy, Panginoon, na ibinibigay niyo po sa amin. Panginoon, I pray, Lord, na uh, ang bawat nakikinig, Panginoon, ngayong araw na ito ay i-bless niyo po sila. Magkintal sa kanilang mga isip, Panginoon, na kayo ang Diyos na hindi, Panginoon, nagpapabaya sa iyong mga anak. Kayo, Panginoon, ang aming tagapagligtas. Kayo, Panginoon, ang aming pupurihin magpakailanman. Hanggat kami may hininga, Panginoon, kayo lang ang dapat naming sambahin, Panginoon. Maraming salamat, Lord. At Panginoon, tulungan niyo din po na yung iba po, Lord God, na makikinig na hindi pa po, Lord, makita kung ano ang katotohanan. I pray, Lord God, na hawakan niyo ang kanilang kaisipan, puso, buksan niyo po, Panginoon. At hayaan, Panginoon, na ang iyong mensahe, ang iyong pangako, Panginoon, ay magkintal sa kanilang kaisipan, Panginoon. At I pray, Lord God, na ang bawat Panginoon, ang bawat kapatiran namin, Panginoon, ay magpatuloy sa iyo, Panginoon. Magpatuloy sa iyong mga pangako, Panginoon. Magpatuloy, Panginoon, sa, sa pagsamba sa iyo, Panginoon. Lord God, maraming salamat, Panginoon, sa patuloy na biyaya na aming natatanggap sa araw-araw. Tunay nga, Panginoon, na siksik, liglig at nag-uumapaw na blessing, Lord, nga aming natatanggap simula, Panginoon, noong kami ay nakakilala sa iyo, noong panahon na nag-surrender kami ng aming buhay sa iyo, Panginoon. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Sa iyo, Lord God, ang mataas na papuri, pagsamba at pasasalamat sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Thank you po and God bless.